Hello! What's up guys? Welcome back to my YouTube channel, K R I S. Sa video na ito ay kikwento ko sa inyo kung paano at magkano ang nagastos ko sa pagpapakabit ng kuryente. So quick background lang, uh, may nabili akong lupa dito sa malapit lang sa amin. Tapos, ngayon ko lang napatayuan ng bahay. Maliit na bahay lang, parang rest house. Tapos, um, nag-decide ako na magpakabit ng kuryente. At nakikita nyo naman dito sa video na ito <laughs> na tumitingin ako sa aking bagong kabit na kuryente. Okay, so una nating pag-uusapan ay kung paano, paano yung proseso. So yung una kong ginawa ay kumontak ako ng isang electrician. Tapos, siya na yung aking pinaprocess sa mga papeles kasi meron din akong mga lakad. So kailangan ng apat na requirements. Una, kumuha ng sidula. Pangalawa, barangay clearance. Tapos, ang purpose doon na ilagay ay para magpakabit ng kuryente. Pangatlo naman, kinakailangan ng deed of sale or title or declaration ng lupa. Kung ikaw ay hindi naman ang may-ari ng lupa, pwedeng consent. At pang-apat naman ay ang application form doon sa kumpanya na magkakabit ng iyong kuryente. So, apat na requirements lang ang kinakailangan. So yun, binigay ko yon sa electrician at siya na ang nag-process. Pagkatapos nun, iti-check pa ng O B O yung aking pinapatayong bahay. So kailangan yung bahay mo meron na siyang bubong, meron na siyang dingding. Okay lang kung wala pang, um, pinto, wala pang bintana. Pagkatapos, kapag ka meron na siyang bubong at dingding, pupunta ang O B O at pipicturan yung bahay kasama yung may-ari. So yun, nag-posing din ako sa harap ng aking pinapatayong bahay. Yun yung proseso. So natapos na yun at nagawa na ng electrician lahat ng proseso sa papeles. So yung una namin ginawa ay sinet up na lahat ng mga lighting sa loob ng bahay. At pagkatapos, dito naman sa labas. So sa aking sitwasyon, kinakailangan ko ng pitong poste para sa aking bahay. Pitong poste mula sa main line at two hundred thirty meters na service wire. So yung kagandahan lang, yung aking kapitbahay ay meron ng apat na poste. So nakiusap lang ako na makikabit ako at dadaan yung aking service wire sa kanyang poste. At magpapatayo na lang ako ng tatlo pang poste para umabot na sa aking bahay. At luckily naman, meron kaming poste sa aming isang bahay, kaya pinaputol ko na lang sa electrician at ito yung pinapatayo ko dito sa aking pwesto.
Tatlong poste ang kanilang kinuha doon tapos pinatayo dito. Kasi kung bibili pa ako ng poste, gagastos pa ako ng almost three thousand each. So kung pitong poste at almost three thousand yung kanyang price, kasi number three ito, ay gagastos ako ng almost twenty-one or exactly twenty-one thousand. Dito naman sa service wire, yung ginamit ko ay number four. So, itong number four, para lang ito sa malalaking bahay o merong negosyo, malalaking equipment, ganon. Kasi nga, itong service wire, uh, binigay lang ito sa akin ng aking mama. Pwede namang magkabit, magpakabit ng service wire na hindi number four or yung maliit lang, yung standard. Kasi, kung magpapakabit ka ng ibang service wire, ibang numero ng service wire, ay hindi ka na bibigyan ng free service wire ng kumpanya. Kasi basically, yung kumpanya ay magbibigay ng thirty meters na free na service wire. Pero kung magpapakabit ka ng ibang, um, numero ng service wire, ay hindi ka na bibigyan ng free. Kaya, yung ginawa ko, nagpakabit na lamang ako sa service wire na binigay sa akin ni Mama. At luckily naman, umabot naman siya ng two hundred thirty meters. At kung bibilhin mo siya, gagastos talaga ng around ten thousand kasi number four ang aking service wire. Yun. So, ito lahat yung nagastos ko. Sa labor, pati other expenses, nasa eleven thousand. Sa materials naman, kulang-kulang, nasa nine thousand. Kaya, umabot siya ng twenty thousand. Imagine, kung bumili pa ako ng sarili kong service wire at poste, aabot talaga ng fifty thousand yung magagastos ko. Kaya, nagpapasalamat ako na hindi na ako nakabili ng poste at service wire at nakasave pa ako. I hope that you've learned something from this video. If you find this video helpful and informative, please do click like and share this to your friends. Thank you and keep safe always. Bye-bye, Mama.